Up mga kabay? Isang magandang umaga sa atin lahat. <laughs> Ah, mga kabay, nandito pala tayo ngayon kasi may i-propagate na naman tayo mga kabay. Ah, dati ko tong ano mga kabay, ah, propagation. Ah, tapos ngayon mga kabay, may bibi na naman sa kailangan naman natin i-propagate. Kasi ito lang yung paraan mga kabay para siya dumami. Okay, balikan ko kayo.
Five minutes later.
Akin mga kabay, nagsimula pa yan doon, di, uh, doon sa Tarlac kung saan ako nagbablog din dati. Yan, ito sa akin, mga ano na sa mga kabay, seven years. Ang gagawin ko mga kabay, dito ko sa putulin mamaya para mas manganak pa siya ng mas marami. Kasi ito mga kabay, uh, ano na kasi siya, ayan, oh, matanda na talaga. Nasa pitong taon na yan. Ito yung tatanggalin natin mamaya. Siyempre, saan ba yung cutter ko? Kakat na natin yan. Ah, medyo mahirap kasi mag-isa lang tayo. Yan, cut na natin mga kabay para ano na siya. Yan siya. Yan ang kukunin natin. Yan ito sa mga kabay. Bali, tutubo lang din ulit to. Yan ito, hindi ko na siya ano, hindi ko na siya i isi, eh, isilyuhan. Yan. Tutubo na yan ulit mga kabay. Ayan siya, oh, yung ano natin. Mother plant to mga kabay. Siguro nakaano ko dito mga kabay, hindi lang yata ma sampung propagation. Yung ano natin, ayan siya oh. Yan. Sobrang ganda yung kanya. Ito yung ano mga kabay, yung isa ko. Yan siya. Ito. Yan. Ah, nanggagaling din yan dito mga kabay. Tapos yung iba, naibenta na rin natin dito sa ano village. Ito, ito talaga yung kanyang mga dahon. Sobrang ganda. Yan oh. Yun. Yan talaga yung kanyang dahon mga kabay. Malalaki sa mga kabay pagka ilagay din natin sa malaking lagayan tulad dito. Yan. Mga propagation natin. Yan siya. Yan, sobrang ganda yan mga kabay. Ayan na siya. Mas balik tayo dito sa ano natin to. Ah, para ano, ah, maayos na natin. Tabi ko lang yung cellphone. Ito mga kabay, dami ko ditong mga bote talaga na ginagamit. Hindi ako nagtatapon talaga ng mga ano mga kabay. Mga recycle kasi dyan tayo nagtatanim. Yan. Ah, ito yung mga soil na ginagamit natin. Tapos ito, buwaghag talaga sa mga kabay. Kasi pagdating sa mga pilo mga kabay, medyo masilan sila. Kailangan natin yung magandang soil. Okay? Bay, bawasan ko lang yung kanyang ibang dahon.
Nawawala na naman yung ano natin. <laughs> Gunting, ito pala. Yan, bawasan na natin ang kanyang mga dahon mga kabay. Kasi pagka ganito kalaki mga kabay, baka hindi siya mabuhay. Uh, baka ma-dehydrate siya. Tapos ito, putulan natin. Yan. Ito din. Okay. Ganun lang yung mga ginagawa natin. Ayan siya. Nabawasan natin. Ito mga kabay, hindi ko na siya bawasan yung mga ano dito. Lalong-lalo na to. Yan kasi may mga bago siyang ugat. Uh, ito mga kabay, napakahalaga pagkabagong ugat yung mga kabay. Yan, one hundred percent talaga na mabubuhay natin yung halaman natin kapag may mga bagong ugat. Ito, uh, medyo maano sa mga kabay kasi oh, eh, wala naman siyang ano, bagong ugat. Pwede natin ikat yan mga kabay. Hanap tayong buko. Okay. Ito pa. O, para mag-ugat sa dito banda mga kabay. Kung nakikita nyo yan, ayan o. Yan. Ito, tanggalin din natin to. Yan, kailangan natin tong tanggalin. Yan, ayan siya. Tapos, siyempre, ah, uh, bawas kalat. <laughs> Dito, iayos lang natin para makapag-ano na tayo. Yan, dito ko na lang sa itanim. Yan, dito, sakto yan dito mga kabay. Yun no. Oh. Sakto yan dito. Yan. Oh, di ba napakaganda? Yan siya. Okay? Siyempre, maglalagay na tayo ng ah, uh, swell. Baba lang natin yung kamera. Yan, unti-unti lang natin ibaba para makita nyo mga kabay. Ayan! Kayo lang makikita mga kabay. Tapos dito maglagay natin ng soil. Up! Okay. Ayan siya. Tapos magdagdag lang ako ng uh, buwaghag tulad nito. Dagdagan lang natin ng buwaghag. On. O, yan na siya mga kabay. Siyempre, hahalukayin natin. <laughs> Butasan mga kabay, butasan. Yan, butasan natin. Uh, para maano mga kabay. Oy, huwag nyo itong gayahin mga bata ha. Baka masugat kayo yung mga pag ano natin ng kutsilyo. Yan siya, ilagay lang natin yung pinakaulo, ayan o. Pinakailalim. Para yan ang importante mga kabay. Tapos siyempre, ang kanyang mga ugat. Ikutin na natin mga kabay. Yan, ikot-ikotin lang natin dito sa bandang puno. Yan siya. Tapos ito, ganun din.
Yan, ganyan lang siya. Bago natin ano mga kabay, bago natin tatakpan, lagyan natin ng tubig para hindi siya ma-dehydrate. Yan, may tubig tayo dito, ayan oh. Para hindi siya ma-dehydrate. Yan, mabasa yung kanyang ano mga kabay, makakuha kaagad ng mineral ang ating halaman. Yan, takpan natin. Okay. Kabila, press lang natin. Yan, para kayong nag-ano mga kabay, gumagawa lang ng tinapay. <laughs> Yan siya. Tapos dadagdagan natin ng kanyang soil. Napaka-simple na paraan mga kabay. Ang importante mga kabay, matatakpan ang kanyang lahat ng ugat. Siyempre, okay na siya. Uh, next ano naman natin. Allah, nagbabak yung kamera natin. Oh, kala ko nagbabak. <laughs> Sos, Maria Joseph. Kasi ang daming ano yan mga kabay, marami ng video. Tapos, ah, uh, maiksi, mas mataas yung dahon. Kailangan natin maghanap ng mahabang stick. Kasi i-ano natin to mga kabay. Uh, ang problema ko, maliit yata yung plastic ko. Maghanap tayo ng malaking plastic mamaya. Sandali lang mga kabay, wait lang.
Two hours later.
Kalin ko siya ulit. <laughs> Hindi pala naka-video. May kailangan ko tanggalan talaga ng ano mga kabay. Ah, dahon pa ulit. Kasi maiksi yung plastic natin. Ang mahalaga mga kabay, may ano siya, yung may talbos ito. Ito mga kabay, yung may talbos siya, ayan. Yan, kahit putulin natin itong mga iba niyang dahon mga kabay. Ang importante mga kabay, may talbos. Tapos nakakuha na rin ako ng stick. Ang stick ng kawayan. Oh, tinamaan pa yata ang kanyang ano. Ah, uh, Allah, nabali. Nabali mga kabay. Ayan, kumuha na tayo ng stick mga kabay. Ulit kasi nabali yung kanina. Yan. Ah, kailangan talaga natin maglagay din ganitong stick mga kabay. Para kapag ka ilagay natin yung ano mamaya, ah, kanyang plastic para maisiyo siya, hindi siya tatama. Yan. Dito. Yan siya. Tapos, siyempre, itali natin yung kanyang ano, talian natin. Kanyang ah, katawan doon sa stick. Yan siya. Yan. Ito sa mga kabay, ito yung ilagay natin.
Okay, yan siya. Ganyan na sa mga kabay. Pagka nag-ano tayo, mga nagpropagista ng mga ganito. Siyempre, uh, talian na natin. Yan, tapos ilagay natin sa malilim mga kabay, huwag sa ano, arawan. Para hindi siya masunog. Ayan na siya. Ta- taas natin ulit. Yan. Ito na siya mga kabay. Yung ginawa natin. Ah, paano mag-I C U ng mga ganitong klaseng halaman. Yan, ito siya ngayon. Ah, ito yung isa natin. Medyo mabigat. Yan, ganyan lang ang pagpaparami. Sa mga propagation, kailangan ah, talagang ano mga kabay, step by step yung gagawin natin. Yung soil, kailangan gagamitin ng buwaghag, ah, ipanang palay na sinunog, tapos compost. Kung may raksan kayo mga kabay, mas maganda kasi para kapag ka nagdilig tayo, lalo kung gusto natin ipalakihin yung halaman natin, ah, madali siyang lumaki kasi ah, walang makakapigil sa ugat ng mga kabay na dumami. Hindi matigas yung ano yung soil natin. Kaya yan ang mga paraan pagka gusto natin, halimbawa gusto natin na uh, pambenta yung mga halaman natin. Ang gagawin natin mga kabay, ah, buwaghag talaga yung lupa. Uh, kung may kokopit kayo, mas maganda. Tapos yung ah, yung ano ng manok, yung dumi na tuyo, mas maganda mga kabay kaysa gagamit tayo sa mga uh, yung komersyal na pampataba sa halaman. Mas maganda yung natural. Hindi hindi sakitin yung halaman natin mga kabay. Ma ano siya, matibay sa mga pagdating sa summer, pagdating sa tag-ulan, hindi sa basta-basta ma, mga kabay magkakasakit yung halaman natin. Mas maganda yung binta natin mga kabay. Okay, uh, paano yung mga kabay? Uh, hanggang dito na lang. Ayan, maraming maraming salamat. Uh, ito, manghingi naman ako ng pabor sa inyo. Sana paki-like, paki-share yung video natin. Saka huwag niyong kalimutan na mga kabay na pag na lang yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo ka naka-update. Mali. Hawak-hawak ko pala to. <laughs> Hindi ko, hindi ko matakpan yung kamera natin. Okay, hanggang dito na lang talaga mga kabay. Seryoso na to. Bye-bye! Mga kabay, mali. <laughs> I-share ko pala sa inyo mga kabay, kasi ito mga kabay, gusto ko gawin ko siyang hanging. Tapos dito may ginawa na ako. Yan, uh, alambre lang siya mga kabay. Yan, ito kasi may butas na itong paso na to, binutasan ko to dati. Uh, ito, tatlong ano siya mga kabay, tatlong alambre siya. Yan, i- ano lang natin, ipupurma. Kasi uh, ihangin ko sa mga kabay, dito ko na lang sa ilagay sa loob. Ayan, i-ano natin.
Okay, yan. Ito. Tapos iyuko ko lang yung camera natin ng konti para makita nyo. Yan siya. Yan. Ito, may butas na kasi ito mga kabay. Pasok natin. Uh, dito, dito sa ano mga kabay. Op, ayaw ma-shoot. <laughs> Okay, ito na siya. Yan. Tapos, uh, ito, pasok din natin. Okay, tapos yung isa, ganun din. Op, ayaw din mapasok. Oh, yan, ganyan lang siya mga kabay. Tapos, ikot lang natin. Yan, ganyan lang siya kadali. Tapos ito din, ganun din, ikot. Isang ikot lang. Yan, kayang-kaya yan sa kamay natin. Yan. Tag isang ikot. Ayan mga kabay, oh, pwede na natin siya ihanging. Yan, kabit ko lang siya. Uh, maghanap tayo ng ano dito, paglagyan. Para mahangin sa mga kabay. Okay. Ano, ito dito na. Ah. Ayan na sa mga kabay. Nakahangin na, ayan oh. Yung ano natin. Ah, halaman. Okay, hanggang dito na lang mga kabay. Maraming salamat. Bye-bye.